Ayan, namili tayo guys ng ribs. Magsisigang tayo. Ayan, ito. Iluluto natin sinigang. May gabi. Ayan. Yan ang ulam natin. Ayan na guys, lalagay na natin yung kulo na yung tubig. Ayan, lagay na natin to. Ah, lambutin lang natin. Ayan. Lalagay na natin guys yung kangkong. Marami yung kangkong, naparami. Ayan. Ilagay na natin yung sili. Ayan o. Lagay na natin yung sinigang guys. Ayan. Iubos na natin to para maasim. Ayan. Takpan natin. Haluin lang natin. Ating sinigang. Sinigang na ribs to, uh, guys. Ayan, ribs. Ayan. Konti lang kasi tatlo lang kami kakain. Ayan. Tikman nga natin kung ano ma maasim na maasim talaga guys. Talagang sinigang. Ayan. Sinigang na ribs. Latest video natin ng sinigang. May mga may mga sinigang na tayo nung na-upload no matagal na. Ito ngayon ay latest video ng sinigang na ribs mga lods. Ayan. Namiss lang natin yung sinigang. Kaya yan ang ulamin natin. Ayan guys, luto na yung sinigang natin. Sinigang na ribs. Kain na tayo. Ayan. Luto na yung sinigang natin, oh. Ayan. Sinigang na ribs. Ito, bahaw lang yung pagkain natin. Magsaing pa tayo ng bago. Ayan guys, oh. Maasim na maasim talaga. Dahil eh, namiss natin yung maasim. Ayan, kain tayo mga lods. Shout out sa ating mga viewers at uh, subscriber, followers natin. Uh, malapit tayo monetize. Ilan? twenty, kuha na lang. Kulang na lang twenty para ma-monetize tayo sa ating Facebook page. Sana may share nyo kung magustuhan nyo ating video. Ayan, mainit pa kasi. Bagong luto. Itong kanin bahaw to, mga guys.
Dinamihan natin ng kangkong. Ayan. Kangkong. Ayan. Ang asim. Kain tayo, kain. Ah, asim talaga. Pero yan ang gusto ko. Maasim. Kain. Baho lang to guys. Ah, init. Init, mainit. <clears throat> Maasim guys. Maasim. Ah. Kain tayo guys. May labuyo pa. Asim. Kailangan yung nguyain maigi yung kangkong. Baka mabulunan kayo sa kangkong. Ah, talagang maasim talaga guys. Ayaw ko kung magustuhan nila to. Ah, asim. Pwede naman dagdagan nila ng tubig. Ito kasi gusto ko, kumain ng maasim.
Thank you guys.